Good morning guys. Update ko lang kayo sa bagong kalsadang ginagawa sa Barangay Tigbinan. Papunta ito ng no, area ng Peter going to Capalonga. So ito yung dulo. Meron pang umuusad pa yan hanggang doon. No? Dito lang muna ako kasi nahirapan <laughs> yung motor ko umakyat, no? Ito yung dulo, no? So babalik tayo rito sa baba. Sinasa Virgin Forest tayo, no? Yan, bababa tayo dyan sa, doon, sa pababa ng kalsada sa highway nila. Diyan tayo pupunta, no? At, uh, titingnan lang natin itong area na to kasi ito yung narating ng motor ko, eh. Bakit kasi ang hirap, oh. Kailangan dito mga malaking motor. Hirapan yung A D B ko. <laughs> Balik tayo na. Sige. Balik tayo kasi umuulan din naman. <clears throat> So nilalagyan nila ng bato yung malalambot na lupa upang sa ganun ay tumigas yung ilalim yan, ano? At uh, hindi siya maging putik. Yan yung ginagawa nilang sistema rito. So pag yung lupa medyo malambot yan, tataping nila yung medyo bato-bato, no? Para magbalanse yung tigas ng lupa. Ayan, no? Tingnan nyo. Pag malambot yan, yan, lalagyan nila ibabaw. The same sa kabilang side. Halos lahat ng malalambot, pinapatungan ng bato. Nang sa ganoon, tumigas siya pag sinemento. Ipa-flatten nila lahat yan hanggang sa gilid. Tapos lalagyan ng drainage yung magkabilang sides para hindi masira ng ulan just in case lumakas yung ulan. No? Right. Medyo malayo-layo na rin ang narating, no? Kaka ilang linggo na sila. Ayan, ang ganda ng kahoy na napuputol, no? Mahogany yata to. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Hmm, ayan, oh. Yung mahogany pinutol, ang ganda. Pero magagamit pa yan pagka, siyempre, di ba? Pagka tinastas yan o nilagari. So, wala naman tayong magagawa dyan kundi putulin dahil nakakasagabal sa paggawa ng kalsada. Siyempre, nagwa-widening sila. No choice at approved naman yan sa D E N R. Alright, dahil government project to.
Pero hindi yun kukunin ng mga nasa gilid na ganyan na hindi inabot ng kalsada, hindi yan pwedeng putulin. Yun lang talagang tatamaan ng kalsada, puputulin nila. So ito, tuloy tayo. Uh, kuhaan na natin ng uh, video ang kanilang nagawang kalsada, no? Yan. So, una nilang ginagawa, yung isang side lang muna ng kalsada, isang lane, no? Isang lane. Para sa ganun, makapasok yung mga truck na nag-aahakot ng mga panambak dito sa kalsadang ginagawa, no? Kasi pagkabako niyan, pagka-widening ng bako, yan, gusto nila yung papaplatin ng area. Then yan, sisemento nila, oh. So napakaganda, no? Ang laking project na ito. Medyo malayo-layo ang aabutin ng kalsada. Yan yung mga gumagawa, oh. Sila yung gumagawa dito. Okay, tuloy natin. Yan yung mga graba na yan sa gilid. Yan yung kanilang panambak. Pansemento na rin. Magbubuhusan sila. Dahil walang mixer, ginagawa nila yung manual na mixer lang, no? Marami na rin kabahayan dito, gilid-gilid. Napakalaking pabor nga sa kanila, oh, at na gumaganda na yung kanilang kalsada. Ayan, oh. Ang galing. Pabor sa may mga bahay, no? Ayan, oh. Yan, tinang humahaba yung kalsada. Gumaganda na talaga itong area namin. Pati mga liblib na sulok sa gubat, sinisemento ng gobyerno. No? Gagawa ng mga kalsada upang maging madali ang access sa mga naghahanap buhay o mga naninirahan dito. Hindi sila mahirapan. Ganda ng kalsada, ah. Oh, yan. Oh. Medyo malalaki na rin mga kabahayan dito, no? Asensado na rin mga tao. Eh, malaki ang bahay. Nasa gitna tayo ng gubat, ha, pero nakita niyo naman ang mga bahay. Malaki.
Ito, yung kalsada na to. Ito yung unang ginawang kalsada eh. Kaya sementado na talaga siya. Papalabas po yung ginawa ko pag video kasi tinignan ko muna yung dulo, no? Yung dulo ng nararating na nila. Medyo malayo na pala. Unlike yung una kong punta na sa Bukana pa lang sila nagsisimula, no? Ngayon malayo na, nasa ano na, nasa almost one kilometer na yung nagagawa nilang ano, kalsada. Yan. Dati hindi ka makakapagmotor dito dahil ang hirap ng kalsada, puro putik at uh, lupa lang talaga siya. Ngayon, yan, ang ganda na ng improvement to. At meron pang isang kalsada rito na halos sabay ginagawa. Kaya yung tao siguro nadidivided into two groups. Kaya medyo nadidelay yung iba. O yan, no? May isa pang kalsada doon sa taas. Papunta naman ito sa kabilang barangay, no? Yung isa patawid ng bayan, ito naman papunta doon sa kabilang barangay. Ayan. Ayan, no? Ayan. Yung kalsada na yan, papunta naman doon sa kabilang barangay, tatawid lang siya, iikot. Siguro ang haba nito mga three to five kilometers. Ayan. Mula dito. Pero diyan, maganda dyan sa taas na yan kasi may madadaanan kayong isang resort. No? Resort yan. Taas yan. So, pabor na pabor para doon sa may resort dahil nasimento yung kanyang kalsada, no? Yung kanyang daanan. Gaganda yung access niya para madali siya mapuntahan ng mga customer. Alright? Okay. Yun tayo. Susunod ko na ibibideo yan pagka tapos na. Tayo sa papalabas, no? Ayan. Ayan, kunin natin. Yun, maganda pagka naka-wide. Malaki na kukuha niya, no?
Ayan. Right, papalabas tayo, no? Medyo malayo na rin ang distansya from uh, ano, main, main road, no? From Maharlika Highway. Siguro nasa two kilometers na rin, no? Mula doon sa bagong ginagawang kalsada. Marami ng kabahayan dito, guys. Unlike before, nung bago ako umalis dito, eh, mangilan-ngilan lang kung mabibilang mo sa daliri yung mga bahay dito. Ngayon, halos dikit-dikit na rin yung mga bahay. Ganun kabilis dumami ang tao. No? Yung iba nga rito, eh, hindi ko na halos kilala kasi mga bagong tao na talaga. Wala sa mga bagong henerasyon na. No? Ang tanging kilala ko lang dito yung mga original na iniwan ko pa dati. Halos kalahati ng mga nakatira dito, eh, hindi ko na rin kilala. Pero ngayon, siyempre, makikilala na naman nila ako. Dahil dito muna tayo maglalagi. <laughs> Ito, no? Itong high school na to, almost fifteen years na rin, no? fifteen years na rin na ano siya, na naitayo. Gano'n na rin siya ka-pioneer, no? Tagal-tagal na rin. Ayan. Mataas doon sa ano. Ay. Ayan. Habang papalabas tayo, paparami ng paparami yung mga naninirahan dito. Ayan. Ayan yung high school, oh. Ayan ang gate ng high school. No? Ah, maganda sa lugar na to. Ba? Ayan. Service ka na.
Sa ano eh, ay,
Ito, may service ka na rin. Dapat ito ang service mo. <laughs>
maganda yung service mo.
Ayun naman. <laughs> Para sa dapat may nabagay.
Oo, so pa, kamukha, kamukha din ako.
<laughs> Mga classmate ko nandito.
Bagay ay bagay sa kanya yun.
<laughs> Ayan mga classmate ko.
Oy, Pet, pet, pet.
Oh. Ayan mga classmate ko, oh, oh mga taga rito. Oh. <laughs> Yan lang makilala ko.
Pet, ito, ito bagay sa kanya.
Ah,
Classmate, classmate.
Ah, maganda talaga ito. Type mo ba? Pagka hindi na ako nagmumotor.
Eh,
Eh, wala, wala pa palangga sa araw. Kaya mo, mamalahin mo yan.
nagaling.
<laughs>
Nakagaling.
Linag ko yung ano doon, yung kalsadang ginagawa. Malayo-layo na.
Layo na.
Eh, ang dami pala bahay doon, ano?
Dami na, kay Quinking, yung mga, yung mga bininta ni Quinking doon.
Ang daming bahay. Siya nga. Pabor na pabor sa mga dinaanan, ano?
Oo.
Ang lapad ng kalsada nila, mas malapad pa rito.
Wala pa talaga, highway yan eh.
Ah, gagawin ng highway.
Oo, tapos takot yan ng Magsaysay.
Papunta Capalonga.
Oo.
Mas, mas mala... Ah, malapit na sa Capalonga to.
Malapit na ito.
Sabihin, mas malapit to kaysa sa Canapawan.
Oo. Malapit ito kaysa sa Gisikan.
Ay, ang galing.
Ay, Gisikan at ano ito, magtatakbo ito doon.
Anong Gisikan? Ba't may daan sa Gisikan papunta Capalonga?
Mayroon din. Oo. Di, dito yan lulusot sa kalsada na ito.
Nagagamit na ngayon? Ay, yung Gisikan dito lulusot.
Oo.
Ah.
Oo.
Oo. At uh, nga ano na yan, mga ilang buwan na lang, tapos yan. No?
Mm.
Hey guys, apagkwentuhan lang kung saan makakarating kalsada.
Yan yan yun.
<laughs> Sige. Ayun, Gcash. Alright, ayan o. Dito tayo sa baba ng highway. Ayan, nandiyan lang yung bahay ko sa baba. Ayan yung barangay. Ayan yung barangay hall. Ayan naman yung pababa sa Maharlika Highway. Ayan yung main road natin, ang Maharlika Highway. No? Ayan mo, layo ang tinakbo. Alright. Naka-off pala yung makina ko. <laughs> Tumatakbo. Ay. Hanap tayo ng Gcash. Okay, Maharlika Highway. Yan, no? Medyo malayo na narating ng kalsada. Papunta pala yun ng bayan ng Capalonga, no? So, napakalapit na. Shortcut na sa amin. Sana matapos agad para magamit natin. Yay! Okay, bye-bye.